Magandang araw, mga kaalamat. Kamusta kayo? Ako'y sobrang nagagalak na ibahagi sa inyo ang simula ng aming bagong serye ng mga kwento ukol sa aswang, kababalaghan, at mga alamat at mitolohiyang Pilipino sa aming YouTube channel. Sa bawat episode, tayo ay maglalakbay sa masalimuot na mundo ng mga aswang, mag-e-explore ng mga kababalaghan, at magmumulat sa mga kaalaman ukol sa mga likas yaman ng ating kultura. Iba't ibang kwento ang ating tatalakayin at tayo ay magkakasama sa pagtuklas ng mga hiwaga at kahulugan sa mga ito. Mga kaalamat, ito ay inyong pagkakataon na maging bahagi ng aming komunidad. Samahan ninyo kaming maglalakbay, mag-eksperimento at magtuklas ng mga kwento na nagpapakita ng yaman ng ating kultura at pag-iral ng mga kababalaghan. Hindi ko matitiis na hindi magpasalamat sa inyong suporta at pagmamahal. Kaya't patuloy na maging kaalamat at tayo ay magkakasama sa paglalakbay sa masalimuot at kahanga-hangang mundo ng mga alamat, kababalaghan at mitolohiyang Pilipino. Handa na ba kayong simulan ang mga kwento ng takot, kaba at kaharian? Tara na at simulan natin ang bagong serye ng mga aswang, kababalaghan at alamat ng Pilipinas Short Film Stories sa ating YouTube channel. Maraming salamat, mga kaalamat, at sana ay mag-enjoy kayo sa mga kwento na aming ihahayag. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at mag-click ng notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong kwento. Salamat at mabuhay ang mga kaalamat. Sa tahimik na kasiyahan ng mangingisda na si Andres, ang buhay ay sumusunod sa makabuluhang ritmo. Tuwing umaga, siya ay nagigising sa kanyang munting bahay malapit sa baybayin, kung saan sumasalubong sa kanya ang unang sinag ng araw. Ang simoy ng kape ay pumupuno sa kanyang kusina habang inihahanda niya ang kanyang sarili para sa darating na araw. Sa labas, nagtitipon ang mga lawin para bang nag-aabang na samahan siya sa kanyang paglalakbay. Ang dalampasigan ng Palomar ay sadyang napakaganda at ang malalakas na alon ay naglalapat-lapat sa kanyang bangka. Tila ito ay umaanyaya sa kanya na magumpisa ng panibagong paglalakbay. Sa paglalakbay ni Andres sa karagatan, araw-araw, inilalagay niya ang kanyang buhay sa mga kamay ng kalikasan. Ipinapadala niya ang kanyang lambat sa kalaliman ng karagatan at sa muling pag-ahon, inilalabas ang kanyang huli na nagbibigay ng biyaya sa kanyang komunidad. At habang bumubukang liwayway at sa paglubog ng araw, ang kanyang bangka ay bumabalik sa pampang. Si Andres, pagod pero kontento, ay inilalabas ang kanyang huli, nagbibigay sa kanilang komunidad ng yaman mula sa karagatan. Sa gabi, habang sumasapantaha ang dilim, ang bayan ng Palomar ay nagiging ibang uri ng ganda. Ang buwan, buo at maringgal, ay nagbibigay ng makintab na liwanag sa buong nayon.
Si Andres, may amoy pa ng alon sa kanyang buhok, madalas na umuupo sa mabatong pampang, tinitingnan ang mga bituin sa kalangitan. Ito'y mga sandaling puno ng katahimikan at ang ritmo ng alon ay siyang kanyang naging tugon.
Subalit biglang nagbago ang lahat para kay Andres nang makilala niya si Elena, isang misteryosong babae na sa kanyang mata ay parang isang sirenang nag-aakit sa kanya. Si Elena ay isang babae na puno ng misteryo at kaharian, parang isang ilusyon na naglalakbay sa malalayong pook at sa paglalakad niya sa mga makitid na kalsada ng nayon, isang subtiling kagandahan ang bumabalot sa bawat hakbang niya. Ang kanyang buhok na malaubas ay bumubuhos na tila mga alon mula sa kanyang likuran, at ang kanyang mga mata ay may kakaibang lalim na parang may mga lihim na tinatago. Sumasayaw siya ng may grasya na para bang ang mundo ay sumusunod sa kanyang kagustuhan. Habang sinusundan natin si Elena sa kanyang paglalakad malapit sa baybayin, kitang-kita natin ang kanyang kabigha-bighani na kagandahan, ang makulay na damit na suot niya, at ang kintab ng kanyang alahas ay nagbibigay buhay sa serenidad ng paligid ng Palomar. Ngunit si Andres, ang matipunong mangingisda na masanay sa buhay sa karagatan, bigla na lamang na nadama ang isang bagong uri ng pagnanasa kay Elena. Naging mabilis ang tibok ng kanyang puso habang tinitigan niya si Elena mula sa malayo, isang damdamin na tila'y hindi pa niya naranasan noon. Ang simpleng buhay niya ay tila naging kulang na sa kanyang kaharian sa presensya ng misteryosong babae. Habang inaakay ni Andres ang kanyang bangka pabalik sa pampang, ngiting abot tainga ang bumabanaag sa kanyang mukha na parang nagsasalaysay ng kakaibang pangyayari sa kanyang buhay. Ang pagkikita nila ni Elena ay nagdulot ng isang hindi malilimutang koneksyon, isang hindi makikitang puwersa na nag-uugnay sa kanilang mga puso. Naging simula ito ng isang pagmamahalan na lumalampas sa mga salita, isang makapangyarihang puwersang unti-unting naglalapit sa kanila sa bawat araw na lumilipas.
Sa tahimik na nayon ng Paloma, kung saan ang buhay ay dating sumusunod sa tahimik na ritmo, may maitim at nakakabahalang ulap na bumabalot sa magandang larawan ng kanilang kalsada. Ang nayon ay ngayon ay binabaybay ng mga hindi maipaliwanag na pagpatay na nagdulot ng takot sa mga taga roon. Habang ang araw ay unti-unti nang pumapanhik sa kalangitan, ang dating makulay na nayon ay tila nagiging makulimlim at kakilakilabot. Ang mga makitid na kalsada na dati ipuno ng tawanan at bulungan ngayon ay puno na ng nakakakilabot na katahimikan. Ang mga tahanan na dating napupuno ng kulay na bulaklak ay tila naglalaho na parang naagnas sa harap ng mga misteryosong kaganapan na naglalakbay sa dilim. Ang mga pagpatay ay hindi lamang pangkaraniwan. Ito'y tila mga karahasang hindi maipaliwanag.
Ang mga biktima ay natagpuan sa iba't ibang bahagi ng nayon. Ang kanilang mga katawan ay puno ng mga malalalim na sugat at galos. Matitigas na hiwa, nakabaluktot na mga braso, at mga mukhang puno ng takot ang nagpapakita ng nakakakilabot na istorya ng kanilang huling sandali. Isang madilim na eskinita na puno ng dugo, kung saan isang lokal na mangangalakal ay nakaranas ng karahasan. Isang malawak na kagubatan kung saan ang romantic na pagkikita ng isang magkasintahan ay nauwi sa isang bangungot. At isang baybaying iluminado ng buwan kung saan ang buhay ng isang mangingisda ay marahas na kinuha. Nahulog sa takot at desperasyon ang mga mamamayan ng Paloma at nagsagawa sila ng pagsisiyasat sa mga kakilabot na pagpatay na ito. Ipinagtaka ng mga autoridad ang kakulangan ng mga ebidensya at ang karahasan ng mga krimen. Ang mga kuwentong may kinalaman sa sumpa at masasamang espiritu ay nagkalat at ang takot ay parang apoy na naglalakbay mula isa't isa. Sa gitna ng lahat ng ito, mas lalong nagiging alalahanin ni Andres ang kaligtasan ng kanyang minamahal, si Elena. Hindi niya lubos na maunawaan ang mga pangyayari, ngunit ang isang bagay ay tiyak, ang kanilang pagmamahalan ay ngayoy nakakalantad sa malupit na pagsubok. Habang patuloy na umiiral ang takot at kawalan ng katiyakan sa nayon ng Paloma, isang bagong puwersa ang dumating upang harapin ang lumalalang krisis. Ang mga Pulahan, Mananabas. Isang itinatangi at misteryosong grupo na kilala sa kanilang malalim na koneksyon sa supernatural na mundo ay nagpakilala ng kanilang sarili. Ang mga Pulahan Mananabas ay mga alamat na tagapagtanggol ng Paloma, inilaan upang protektahan ang komunidad laban sa masamang puwersang nakatago sa dilim. Ang kanilang pagkakaroon ay natatabunan ng misteryo at pinaniniwalaang mayroon silang natatanging at malakas na kakayahan na ginagawang matatag na tagapagtanggol ang nayon. Sa kanilang pagdating, ang mga Pulahan Mananabas ay naging isang tanglaw ng pag-asa para sa mga mamamayan na nagmumula sa kanilang takot na patuloy na nagaganap. Ang simpleng pagkakaroon nila ay nagbibigay ng kumpiyansa dahil sila ay nakikita bilang huling linya ng depensa ng nayon laban sa hindi kilalang kasamaan na sumasalot sa Paloma. Ang mga Pulahan Mananabas ay hindi mga karaniwang tagapagtanggol. Nagdadala sila ng sarili nilang misteryo at sinaunang karunungan. Ang kanilang kasuotan ay may dekorasyon ng pulang pintura na sumisimbolo sa kanilang tapat na pangako at sakripisyo para sa nayon. Pinaniniwalaang may protektibong kapangyarihan ang pinturang ito na naglalayo sa kanila sa anumang panganib. Sa pagdating ng mga Pulahan Mananabas, muling nagsimula ang pagsusuri sa mga hindi maipaliwanag na pagpatay ng may bagong sigla. Dala-dala nila ang kaalaman na ipinamamana mula sa mga henerasyon, kabilang ang kaalaman tungkol sa supernatural na mundo at sa mga nilalang na nagpupuyos dito.
Maingat nilang sinuri ang mga lugar krimen, naghahanap ng mga tanda na makakapagdala sa kanila sa mga misteryosong pumatay. Bagamat ang layunin ng mga Pulahan Mananabas ay protektahan ang nayon, nadagdagan din ang tensyon sa Paloma sa kanilang pagdating. May mga mamamayan na malugod na tinanggap ang kanilang tulong, ngunit may mga iba na nagtitimbang-timbang na takot sa mga posibleng bunga ng pakikialam sa mga puwersang higit sa kanilang pang-unawa.
Sa gubat, ang grupo ng mga kriminal ay lumapit sa kanilang daanan, may masamang balak na nagniningas sa kanilang mga mata. Ngunit hindi nila alam ang totoong katauhan ni Elena. Hindi nag-atubiling labanan ni Andres ang mga kriminal upang iligtas ang kanilang mga sarili. Ngunit sa kabila ng kanyang tapang at lakas, unti-unting napagtanto ni Andres na sila ay nauurong na sa bilang at sa kapangyarihan ng mga kriminal. Si Elena, na sa kasalukuyan ay nasa tabi niya, ay makikitang nag-aalinlangan, ngunit walang ibang mapagpipilian. Sa isang saglit na pagkakataon, nagbago ang anyo ni Elena na nagdulot ng kahinaan sa mga kriminal. Ang mga mata niya ay biglang nagliyab ng kakaibang liwanag at ang kanyang balat ay nagmistulang pumuti at hindi pangkaraniwan. Sa isang mabilis na galaw, sumalakay si Elena sa isa sa mga kriminal. Ang kanyang mga malalalim na kuko ay sumugat ng malalim sa katawan ng kalaban. Ang kalaban ay nagngangalit sa sakit at takot habang si Elena ay nagpatuloy sa kanyang pagsalakay. Sa pag-ikot ng kanyang katawan, parang isang kidlat. Ngunit ang pangyayaring ito ay magdadala ng malalim na kasagutan sa pagkatao ni Elena at maglalagom ng malalim na pagbabago sa kanilang mga buhay.